Hi guys! Welcome back to my channel. So, update lang po ito regarding sa fake and original ng ating Kbeaute Bleaching Whipped Scrub. Okay, so kung makikita nyo, meron akong dalawang set dito ng fake and original. Okay, so sisimulan ko sa brown jar. Okay, so ito yung unang fake na nabili ko. Wala siyang K or Kbeaute sa takip niya. Okay, and then yung label niya, color nito is kulay green. Kung makikita nyo sa screen, kulay green siya. And then yung body niya ay sticker. Ayan, natutuklap siya. Ganyan. Okay. And, yan, kasi yung original natin hindi natutuklap. So, ito, natutuklap siya. Dinikit lang siya, guys. Ayan. So, alam ko namang alam nyo na yan. Napanood nyo na yan sa isa kong video. So, ito, pagsasama-samahin ko lang lahat ng fake and original. Okay. So, ito, green yung sulat sa seal niya. Yan. So, pag naka-receive kayo ng may sticker na kulay green yung sulat, ayan, ibig sabihin fake siya and madali siyang mapunit. Ayan, paper siya. Paper lang siya. Okay, so hindi dapat ganyan. So, yan yung old sticker. Ayan, ganyan. So, ito, makunat yung sticker natin and black yung color niya. Okay. So, pag na-receive niyo yung binili nyong bleaching whip scrub, okay, tingnan nyo kagad yung sticker kung black ba yung sulat niya. Oh, tingnan nyo, ayan yung difference niya. Oh. Green yung fake, black yung original. Okay, tapos yung sa ibabaw, dati kasi wala tayong letter K sa ibabaw. Walang label dito sa ibabaw. Tapos nagkaroon ng letter K. Eh dahil nga madaming nanggagaya, ginawang Kbeaute. Ayan, binuo na ng ating CEO, naging Kbeaute na siya. Okay. So, yung body niya, hindi sticker, hindi kagaya nito, and black yung print niya. Ayan, magkaiba sila ng print. Ayan, black. And yung body niya ay hindi sticker. Ayan. Kahit anong kapa nyo dyan, hindi siya sticker. Wala kayong matatanggal dito sa body. Pero yung mga ano ngayon, yung fake ngayon, nagaya na din nila, ganito na din, printed na din siya. Okay. So, ayan sa brown jar. Sa seal, ayan. Ayan yung pagkakaiba nila.
So, dyan nyo unang makikita na fake yung nabili nyo. Okay, next. Meron tayong temporary jar na color white. Ayan. Since palaging nagkakaubusan ng jar, gumamit ang Kbeaute ng temporary jar na color white. Pero, may gumawa din ng fake. Okay? Ito fake, ito original. Paano nyo malalaman? Tingnan nyo yung color ng font. Ito para siyang maroon. Ito para siyang brown, dark brown. Ayan. And then, pagmasdan nyo yung font niya, mas matataba yung font nitong fake. And manipis naman itong original. Tingnan nyo itong dash pa lang, ang laki. Eh dito ang liit. Ayan, 'di ba? And then itong letter E nila, napakakapal. Ito, manipis lang. So, pagka white jar ang na-receive nyo, okay lang yun. Basta tingnan nyo yung font nila. Okay? Pag makapal, fake. Pag manipis, original. Ayan. So, same sila ng body. Gayang-gaya. Oh, diba? Oh, meron na din silang ano, ayan, meron na din silang manufactured for Kbeaute, FDA number, ginaya. Pati yung expiration date. Ayan, pati yung basta lahat ng ano nasa label, gayang-gaya, 'di ba guys? Ang galing nilang manggaya. Pero malalaman niyo 'yon sa takip. Ayan, and syempre pag inamoy niyo, iba yung amoy niya. Ayan. So, pag makapal yung sulat, fake. Pag manipis yung letter E dito, ayan, original yan. Okay? Pero guys, huwag kayong mag-alala. Sa ngayon, nag-uubos na lang kami ng sticker may sticker na ganito. Okay? So, kung makareceive kayo ng ganitong sticker, okay lang yon. Kasi ngayon, hindi na tayo mag-fake. Kasi ang ginawa ng CEO natin, eto na. <laughs> Ayan, papakita ko na. Eto na yung bago nating sticker. Meron na siyang QR code. Ayan. So, hindi na mape-fake. Pag itong QR code na to, in-scan nyo, mapupunta siya sa main page ng Kbeaute.
Okay. So, ito na yung bago. Pero kung makareceive pa rin kayo ng old sticker, dapat ganito ah. Okay lang yon. Ibig sabihin, inuubos lang namin yung old sticker. Okay, so pag naubos na namin tong stocks namin ng ganito, lahat ito na. Okay. Ayan, so hindi na tayo mafe-fake guys. Nagawa na ng solusyon. Ayan, so for now, tingin-tingin din muna kayo pag ganito yung na-receive nyo na sticker. Okay, basta alam nyo na kung paano i-compare. Ayan. So, sa mga susunod na buwan, ito na yung marireceive nyo. Nag-uubos na lang kami ng old sticker. And nga pala guys, dalawa na yung Kbeaute bleaching natin ha. Ito yung isa. Ayan. Bleaching Whip Scrub and Bleaching Whipped Cream. So, may pagpipilian na kayo. So, kung gusto nyo mag-exfoliate ng skin, dito kayo sa Bleaching Whip Scrub. Kasi itong Bleaching Whip Scrub, pwede nyo siyang gamitin every other day or 3 times a week, ganyan. And itong Bleaching Whipped Cream, since wala siyang beads, so pwede nyo siyang gamitin every day. Yan. So, yung Bleaching Whipped Cream natin, ganito lang yung nasa label niya. Ayan, it provides an instant brightening effect, giving the skin look more healthy and glowing. Yan, ganyan lang siya. So, huwag kayong magulat guys na wala siyang directions how to use. Pero yung mga unang stocks lang yan. Yung mga susunod na stocks, lalagyan na din nila ng directions how to use. Ito actually, yung bleaching whipped cream, ang ginagawa ng iba, ano siya, binababad nila overnight, nagpapajama na lang sila. Since wala siyang beads, okay lang siya ibabad ng matagal. Ayan. So, kung gusto nyo namang gamitin pareho, pwede naman. I-alternate nyo na lang. For example, ginamit nyo tong bleaching whip scrub ngayon. Bukas, ito namang bleaching whipped cream. Ayun. So, alternate lang guys. Pag sa mukha nyo gagamitin, babad nyo ng mga 3 minutes, tapos banlawan nyo. Ayun. Ito, 2 times whitening tong bleaching whipped cream natin. Pero, sobrang halaga pa din na mag-exfoliate tayo ng skin. Kailangan pa rin natin ng bleaching whip scrub. And ang sarap ng feeling pag nagsascrub ka, diba? Parang ang linis ng katawan mo after mong maligo. So, ginagawa ko kasi, bago ko maligo, nagbababad na ako. O, tapos, after ko magbabad, maliligo na ako. Ayan, saka ako babanlawan. Kung wala naman kayong ginagawa, pwede din kayong maligo muna, tapos ibabad nyo.
Para maibabad nyo siya ng mas matagal, saka nyo siya banlawan.
So guys, kung gusto nyo makasigurado na 100% original yung mabibili nyo, ito yung Shopee account ko. Ayan, cute_jotel, Jhotel. And ilalagay ko din sa description box yung link para i-click nyo na lang. Diretso na kayo sa shop ko. Okay.
Ito na rin yung virtual ID ko. Ayan, legit na legit tayo.
So yun, sure na sure na 100% original yung mabibili nyo pag doon kayo bumili sa shop ko. Okay, and nga pala yung color ng bleaching whip scrub natin ito. And yung cream, whipped cream, ito, pastel pink. Ayan. So magkaiba sila ng color. Okay, so yung link nasa description box. Yun lamang guys, sana nakatulong sa inyo ang video ko na ito. Paki-like na rin. And kung gusto niyo i-share, pwede din. And pwede din kayong mag-subscribe para maging updated kayo sa mga susunod na videos ko. Okay, yun lamang. Thank you so much and God bless you all. Bye-bye!